Yuiichirou T V.
<laughs> Sino ba ang mag-aakalang pagbibigyan ako ng pag-asa labas sa liga ko? Isang katulad mo, ngunit nang dumating, napatanong ako, ikaw na ba yung pinangarap ko?
Tayo sa
So hello konnichiwa, what's up guys? Long time no see. Actually gusto ko sana mag-ihaw ngayon, no, dito sa labas. Kaso naisip ko, no, napakadelikado kasi. Wala akong masyadong pwesto tsaka baka pagalitan ng kapitbahay. Yan. And di, ko, di pa ako nakapagpaalam mag-ihaw. So bumili ako nito. Laptop grill, no. So tingnan natin. Pasensya na kung medyo makalat yung ano, makalat yung lugar. Wala kasi akong pwesto eh. So tingnan nyo guys, napakaganda niya. Actually, hindi talaga to vlog. Gusto ko lang pakita yung nabili ko. Ayan siya. Laptop grill. Ano lang siya. Presyo niya is one thousand yen. So, ang totoong price niya, yan, isang lapad. Pero nag-sale siya, naging one thousand ninety-nine na lang. Mga ano siguro yan, mga five hundred pesos sa atin. So, ito yung laman niya. Whole Earth. Actually, gusto gusto ko mag-ihaw. Kaso parang nanghihinayang akong gamitin. Ayan, oh. Ang ganda niya, oh. Meron siyang ganito. Oh. Naka-case talaga siya. Oh. Tapos ang pagbukas ganito. Angat nyo lang yan. Ayan na, nag-open na siya. Tapos ito yung laman niya, guys. Siya na mismo yung ihawan talaga. Ayan. Ayan. Para ka lang naglalaro. I-straight mo lang to. Ayan. Tapos ito yung buka mo. Tapos dalawa yung ano eh. Dalawa. Ito meron siyang ganito. Ayan. Dito, dito nilalagay daw yung uling sa picture, no? Patong mong ganyan. Tapos ito patong mo dito. Yan na, ganyan na. Yung uling na sa ilalim. Tapos dito mo iihawin. So, tapos meron siyang ganito. Pangkuha nito. Yan. Ata, hindi ko alam eh. <laughs> Hindi ko alam kung para saan ginagamit ito. Pero basta meron siyang ganito. Siguro sa meat. Yan, oh, sobrang ganda niya. Liit lang. Hmm? Kita niyo naman, guys. Sobrang liit lang talaga niya. Tapos ano, ang daming nabili. Pang ano talaga siya, pang barbecuehan lang. Ang daming nabili doon. So, gusto ko sana siyang gamitin pero nanghinayang ako. Huwag na. Yung binabad ko na baboy tsaka manok, piprituhin ko na lang. <laughs> Sa Pinas ko na lang to gagamitin para safe. Baka kasi mamaya ma-report pa ako. Mapagalitan. So, yun na. Tapos ang pagtiklop, ganito lang din, oh. Push mo lang dyan. Sarado mo dito. Tapos ito, push mo rin to. I-bend mo lang siya. Pataas. Ayan. Yung parang pagtupi.
Yan. Yan. Yan na. Tapos isasarado mo na. Ganun lang. Tapos close mo maigi. Si bababa mo to. Ayan na. Oh. Di ba? Ang ganda. Para ka lang naglalaro. So, yun lang.